The number one hit music station. Your music now. Cool F M.
Sundin ang ten Commandments para sa sigla at lakas ng buhay.
Commandment number one, kumain ng iba't ibang pagkain.
Iba't ibang pagkain, pagkat iba't iba ring sustansya ang kailangan ng ating katawan. Pagkain may carbohydrates and fats for energy, makukuha sa kanin, tinapay, mais. Pagkain may protina, para sa tamang paglaki tulad ng isda, manok, itlog at butong gulay. At kailangan natin ng vitamins and minerals mula sa gulay at prutas, pampatibay at pangresistensya laban sa sakit.
Paalala ng National Nutrition Council ng D O H.
Broadcasting from the municipality of Kabacan in the province of Cotabato, this is the voice of an I S O certified university.
An I S O certified university.
University of Southern Mindanao. D X V L ninety-four point nine Cool F M.
F M.
An affiliate of the State-Run Radio Network.
State-run Radio Network.
Philippine Broadcasting Service, P B S.
Aton karabaw, aton gid atipanon, tungod ng karabaw, sapat nga mapuslanon. Para sa manguha, karabaw ang kabulig niya, sa trabaho kaupod niya sa uma. Sa pagputlak sang adlaw, karabaw ko kaupod ko na, sa panglakatan padulong sa
Kayo po ay nakikinig sa School on the Air on Dairy Buffalo Production, maalab na pagkakarabawan ang ating eskwelahan sa radyo para sa magsasaka ng gatasang kalabaw sa probinsya ng North Cotabato.
Gid palanggaon ang aton
Ako po ang inyong lingkod, si Marnil Del Monte, Technical Staff ng Agricultural Training Institute Regional Training Center twelve.
Katawhan. Patag man o kabukiran.
Isang panibagong umaga naman po na puno ng pag-asa mga ka-agri-eskwela. Ito ang School on the Air on Dairy Buffalo Production, mga serye ng mga teknolohiya at impormasyon tungkol sa tama at wastong pamamaraan sa gatasang kalabaw.
Wala gareklamo bisan ano.
Ang School on the Air on Dairy Buffalo Production ay hatid sa atin ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center twelve sa pamumuno ni Director Abdul Aydayaan at Assistant Center Director Doctor Jesse V. Beldia at sa pamamagitan ng Livestock Program sa pangunguna ni Sir Abdul Dayaan at Mister Errol Chris Las Piñas.
Katawhan.
Kasama din natin sa pagpapatupad nitong S O A ang Philippine Carabao Center U S M sa pangunguna ng kanilang Center Director Sir Benjamin John Basilio. Katuwang din ang mga lokal na pamahalaan sa probinsya ng Cotabato sa pamamagitan ng City at Municipal Agriculture Offices ng Alamada, Midsayap, Pigkawayan, Aleosan, President Roxas, Kidapawan, M'lang, Kabacan, Matalam at Makilala.
Aton gid
Tayo po ay mapapakinggan tuwing Miyerkules, nine to ten A M ng umaga sa himpilan ng ninety-four point nine D X V L Cool F M, U S M Kabacan at ninety-eight point seven Anyat Kita Teleradyo. Live din po tayo sa ating Facebook page ng Agricultural Training Institute Region twelve, Agri Tayo SOCCSKSARGEN at P C C U S M. Mga ka-agri, panibagong S O A, panibagong oportunidad naman para matuto. Kung kaya ay malugod namin kayong tinatanggap sa unang episode. I, I mean, pang ilang episode na ba tayo? Pang fourth episode na tayo ngayon, mga ka-agri. Kaya tinatanggap namin kayo sa ating fourth episode ng School on the Air on Dairy Buffalo Production.
Sa karabaw, mapuslan mo na, may kwarta pa.
At ayun, alam kong excited na po tayo ngayong araw para matuto at alamin ang ating mga epi- ang ating uh, topic ngayong araw po. Kaya po, pwede po kayong mag-text para mag-greet po kayo this morning to our number zero nine six nine, zero one seven, eight one three six.
Aton karabaw, aton gid atipanon, tungod ang karabaw para sa mga karabon kabulig niya sa trabaho kaupod niya sa
Ulit po, zero nine six nine, zero one seven, eight one three six. At maaari din po kayong mag-text sa inyong mga municipal or city agriculture offices at coordinators para po sa ating School on the Air ngayong araw para po magpa-attendance kayo this morning.
Sang adlaw karabaw ko kaupod ko na sa panglakatan padulong sa amon uma, ang kaupod ko sa pagbungkal kag arado para makatanom ipakaon sa pamilya.
Pwede rin po kayong mag-text po at mag-message po sa aming Facebook page, again, Agricultural Training Institute Region twelve.
Kaon ang aton karabaw.
At ayan po, simulan na po natin ang ating episode four sa ating School on the Air on Dairy Buffalo Production. Huwag na natin, natin patagalin pa para sa ating episode ngayong araw. Our episode four is, um, meron po tayong resource speaker. Siya po ay Farm Superintendent dito sa Philippine Carabao Center sa U S M para talakayin ang forage and feed resources for dairy buffalo. Narito po si Doctor Virgilio V. Lopez. Good morning, sir. Magandang umaga po at batiin po natin ating mga tagapakinig at tagapanood.
Uh, magandang umaga, Mel. Lal, uh, first time yata kita na meet ngayon. <laughs> uh, sa mga makikinig sa aking uh, ano ba ito, lecture, <laughs> pagpapaliwanag kung ano talaga ang dapat natin gawin sa ating mga alagang kalabaw.
Mm-hmm.
Magandang umaga po sa inyong lahat ngayon. At sana mayroon kayong uh, ballpen at saka papel para mayroon kayong may take note para mayroon kayong reference later on.
Mm, yun.
Okay.
Sige sir, pwede na nating simulan ang ating diskusyon ngayong araw.
So, ang magiging topic natin ngayon or paksa na ating kan ngayon ay yung forage and feed resources for dairy buffaloes.
Mm-hmm.
So, ito yung uh, nauna lang kasi yung establishment na, na sabi ng episode three, pero ito ay nauna sana, pero i- ibigay ko na lang ang importance bakit tayo nag-i-establish. No? So, ito, yung mga uh, forage natin, mayroon tayong tinatawag na tropical feeds resources. Ito yung nakikita natin kung saan sa lugar natin, mayroon tayong tinatawag na native pasture. So, dito sa Pilipinas, mayroon yung tinatawag nating uh, gaano kalawak ito, yung nasa Pilipinas, ano ang estimated dry matter uh, yield niya, carrying capacity niya, kaano karami yung uh, mapapakain sa isang taon. Then, total number in, in million, kung ilan lahat yung pwede nating alagaan sa ating bansa. So, unahin natin yung native pasture. Yung native pasture natin, mayroon tayong one point five million na hektarya at ito ay nag-i-estimate tayo ng dry matter uh, yield niya per hectare per year ng three point six five tons. So, maliit lang.
Mm-hmm.
So, carrying capacity lang nito ay kung alagaan mo ang, wala pang isang hayop, zero point four lang.
Ay, yun.
So, kung yearling, isang yearling lang ito. No?
Mm-hmm.
Then, aabot lang sa mga six hundred million lang ang pwede natin mapakain sa resource natin na yan. Ang second resource natin ay yung rice land.
Mm-hmm.
Yung rice land naman, siyempre malaki ang kan natin, no, area natin, around three point two uh, million hectares ang kabuuan sa Pilipinas, no, na nagagamit natin sa pagsasaka sa rice.
Mm-hmm.
Estimated dry matter yield niya per year ay mayroong five point four eight tons per, uh, per hectare per, per year. So malaki rin ito na tulong. Yung, yung capacity nito sa isang hektarya ay zero point six. Ibig sabihin, uh, medyo sabihin natin yung dumalaga ng mga hayop natin or around estimated natin mga three hundred kilogram. Ganon.
Mm-hmm.
So malaki rin ang tulong nito kaya makakapakain tayo ng one point uh, one, one thousand nine hundred twenty million na, na hayop. Ito yung, kung ikan ko itong rice land na ito, nagagamit lang kasi natin ito as a, as a feed resources natin during after planting, before and after, no?
Mm. Mm.
So kung may may rice na, na nakatanim, hindi natin pwedeng gamitin. So after. So yung rice straw ang pinaka nito at saka yung mga tumutubo, kung ano man yung tumutubo na mga pwede pa nating ipakain.
Ipakain, yun.
Okay. Yung cornland naman, ito yung pinakamalaking uh, kwan rin, uh, second sa pinakamalaking area natin na ginagamit sa feed resources natin. So may two point three million hectares at uh, mayroong dry matter content malaki, no? eighteen point two five uh, eighteen point two five uh, tons per hectares per year.
Mm.
So may dalawa tayong hayop na pwedeng pakainin. So yung bakit maras marami yung pakain? Siyempre, yung rice straw compare mo sa corn stover, yung mga uh, kan natin, yung residual kan ng mais at saka yung tumutubo in between sa mais ay makakain ng ating hayop. At pwede tayong mag-alaga ng four thousand six hundred million na hayop sa Pilipinas, no? Sa sugarcane naman, dahil ang sugarcane kasi medyo long crops kwan kasi ito, hindi na, wala yung break niya. So zero point three million hectares lang available natin. Siguro marami ito sa gawing uh, Negros at dito sa atin, marami rin sa, marami rin dito sa North Cotabato. So around four point five six tons per hectare per year lang. So kalahating kalabaw lang ang pwede nating alagaan o baka. So or more or less pa rin mga two hundred fifty to three hundred kilogram kay zero point five animal unit lang per uh, uh, year ang maalaga natin. So one hundred thirty-two million lang ang pwedeng malagaan.
Mm.
Kaya medyo maliit ang sugarcane natin. Dahil na nga ten months kasi ang ating pag-grow ng mais. So two months lang ang bakante niya. Doon lang tayo pwedeng magpastol.
Mm.
So maliit lang talaga ang mapakain natin. Except kung i-gather natin yung cane tops. Puputulin natin yung cane tops at ipapakain.
Mm.
Pero it's a matter of kung kailan lang yung harvest time. No? So very limited talaga. Yung coconut land naman, medyo malaki kasi may mga space pa rin in between. So three point four million hectares ang mayroon dito sa ating sa Pilipinas at mayroong yield na three tons per hectare.
Mm.
So may space talaga. So sa North Cotabato at saka South Cotabato, in-encourage namin nag uh, kumbaga naki uh, ano 'yon, naki uh, ag, uh, kan kami sa P C A, no?
Nagko-coordinate. Mm.
Yung agency na yon na mayroong coconut uh, base uh, uh, na pag-aalaga natin ng kalabaw. So bini, uh, mayroon silang programa na Carabao Development Program under the coconut tree, ganon.
Mm.
So yon. So zero point five per hectare kasi is makaalaga rin tayo ng ng yon yearling rin, no? So one million uh, one thousand three hundred sixty million rin ang pwede natin maalagaan sa mga coconut under coconut uh, natin land. So by that uh, kan na resource, yan lang, no? Ang ating talagang kayang i-kan sa ating uh, tropical uh, feeds resources. So sa next slide natin ay kung yung feeds naman natin, paano natin ma ma-resource, no?
Mm.
So nabanggit ko kanina yung area na kung saan natin kinukuha. So may mga native pasture tayo doon, yung under coconut tree, under the yung rice field na mga kan natin kung hindi na na plan, na taniman, so magagather natin yon. Pero sa ating mga resources na ito ay may advantage at saka dis, uh, limitation rin. Yan yung sa native pasture natin kung saan yung mga sabi nila communal uh, pasture area kung saan kinukuha, eh, dinadala yung mga hayop nila doon, mga karabaw, baka sa isang lugar, then mag-sharing sila sa kung ano yung mga upland na nagtutubo lang yung pwedeng makain ng kalabaw natin.
Mm.
So easy to use, no? O, feeding, no? Idalhin mo lang doon, i-teeter mo lang, then cheap to introduce. Kasi wala ka namang kwan yun eh. Hindi ka naman nagbabayad, hindi ka naman nagbabayad, basta tugway mo lang, no? So makakain sila. Pero ang limitation nito ay kailangan ma-manage natin para yung availability or sustainability niya ay tatagal.
Mm.
Ang pinaka-problema natin dyan, ako as a veterinaryo, yung tinatawag na uh, yung parasite uh, kan, yung transfer, no? Kasi communal, o doon sila naga naga-graze, uh, lumalabas yung dumi nila doon, doon na rin yung mga itlog ng mga parasite natin.
Mm. Mm. Hindi natin alam.
Nabanggit yon ni uh, ni Sir Paclibar last episode dahil na nga mas magandang magtanim ka ng sarili mo kaysa yung nakikipastol ka. Ganun yon.
Mm.
So, kailangan ito i-improve para magiging kapaki-pakinabang. So, ito na yung tinatawag natin improvement sa pasture development na tinatawag. Then, sa crop residues naman natin na as a feed resource, mura siya, di ba? Kasi cutting mo lang.
Mm.
Sa South Cotabato, isang kwan rin namin, tinitingnan na magandang gawing uh, parang uh, research na yung mga nagtatanim ng sweet corn, di ba, common masyado doon sa Santo Niño, sa mga banga, sa mga kan, kung sino yung mga nagtatanim ng sweet corn, yung green pa man kasi yon yung stover niya, di ba?
Mm. Oo, madaming corn. Mm.
So it's a magandang uh, residual kan yun na mapwede nating i-resource at ipakain sa ating hayop. So yung next pa- topic ko later on is more on preservation. So pwede natin yon isa-silage para maimbak natin kasi karamihan mag-harvest sila yan uh, konti-konti or tag one fourth hectare o two hundred, two thousand square meter lang per uh, natin.
Mm. Ipakain agad. Mm.
So maiimbak natin na mabuti yon at ipapakain natin kung saan nawawalan tayo ng pagkain. Ganon yung pers- yung feed sa uh, preservation.
Mm.
So ito lang ang problema lang sa crop residues natin, di ba? Uh, seasonal availability. Kung meron lang available o nag nag-harvest, that's the time lang makakuha tayo.
Mm, yun lang po. Kung anong meron. <chuckles>
Oh, so ang kwan lang ito is very, eh, hindi naman natin low masyado ang feeding value niya, lalo na yung sweet corn, sabi ko, may high value pa rin yon.
Mm.
Pero yung mga rice straw natin na kinukuha, yung mga baging sa mga kana, halimbawa mga extracted na yung kan, residual na lang naiwan, siyempre konti na lang nakukuha.
Mm.
Pero sa pag-aalaga ng ruminant, kailangan kasi bulk ang pakain natin. So ito, pwede natin siyang filling materials. Kumbaga, pang-add-on, kung may maganda tayong resource, high quality, hindi man pwede high quality palagi pakain natin kasi siyempre may effect rin sa digestion nila. Dapat yung balanced diet.
Mm.
So ngayon, kailangan natin yon para i-peel, i- uh, parang buffer, para hindi liliit yung tiyan ng ating ruminant na hayop, lalong-lalo na ang karabaw natin.
Nga iiba iba-iba ang food nila.
Kailangan kasi hindi mag, uh, magliit yung tiyan para uh, normal ang kanyang digestion pa rin. Uh, Then yung isang resource natin na medyo mahal, sabi nila, yung concentrates.
Mm.
Ito yung palaging kan natin na parang uh, iniiwasan na ipakain sana kasi mahal yan. Yun na yung concentrate na binibili natin ng uh, eighteen pesos to thirty pesos na, na pinapakain.
Ay.
Kasi high in uh, or sabi natin concentrated ang kanyang nutrients. Kaya mahal siya.
Mm.
So ngayon, ang next next slide natin, Uh, yung rationale naman sa season influence the resources. So, mayroon tayo sa Pilipinas kasi yung tinatawag na rainy season at saka dry season. So ito, it, mag-influence talaga.
Mm.
Kaya ang issue dito, never assume that uh, good quality forage are available throughout the year. Ibig sabihin, kung dry season, minus ang pakain.
Ayun.
Pag rainy season, magandang pakain. Eh, sa Pilipinas ngayon, hindi ko alam ngayon kaya nag-change kaya dati-dati, siguro ten years ago, mayroon tayong uh, talagang eksaktong rainy season na ginasabi natin.
Mm, summer.
Eh dito sa Cotabato, di ba? Since January, wala naman tayo talagang summer.
Summer, opo.
So it's, uh, kumbaga sa kan natin, kung hindi lang masyadong maulan, maganda. Kasi dapat kasi balance rin kasi ang tubig at saka yung init natin or solar natin para mag-grow yung mga mga pakain natin or mga resource natin.
Mhm. Init pa.
Gaya ng uh, mga nakalagay dyan sa picture natin sa ano, sa screen, mayroon tayong napier, may paragrass, no, na mga mag-grow during rainy season, na uh, mabilis mga legumes natin. Pero sa dry season, ang nakikita lang natin yung yung binanggit ko kanina na crop residual na kwan sa ating mga uh, pananim like rice straw.
Mhm. Mhm.
Yon sa itaas, yung sa slide na yon, nakikita nyo, yon ang tinatawag na damala. Yung sa sa Luzon, kinakamada nila lahat ng ng rice straw para ma-preserve yon. Kukunin nila sa baba, siyempre bababa lang yan. So ang nasisira lang yung superficial lang niya sa ibabaw niya lang.
Mhm.
Sa ibaba, uh, preskong-presko yon. Kaya yan, at yan ang natural na pagpe-preserve ng rice straw. Then yung pangalawa, uh, corn stover. So nabanggit na natin yon. During dry season, o pakain mo dry na dry, kailangan natin ng molasses add-on para maging palatable. Ang molasses actually uh, low nutrients pero pang ka naman yung pangpalasa, ganon.
Mhm.
So sa iba, sa iba ng mga kan natin, mga crop residual pa rin. So ang ibig sabihin, pag uh, dry, rainy season natin, abundant, good, good quality forage ang meron tayo. Pag uh, sa dry season natin, marami nga pero poor quality naman, low digestibility sa forage. So mag-suffer yung animal natin. So sa next sa next na episode ko, ang itatackle natin kung paano natin i-preserve at magiging mamimaintain natin yung tinatawag na na quality ng ng pagkain nila araw-araw.
Mhm.
Yun ang tinatawag sustainability. Hindi pwede kasi na sabi natin, ah sige, six months, kain ka ng presko.
Mhm.
Another six months, puros rice straw. Hindi pwede. Kailangan yon i-balance mo. May rice straw, mayroon rin good quality para maganda.
Balance natin. Mhm.
So sa next, next slide, yan yung mga, pero sa akin lang, sa, sa slide na yan, ito yung mga nakalagay na marka kung darker, mas uh, kung ang pronounce ang kanilang uh, tubig, no? Yung pag-uulan. Then yon dry, tapos mayroon yung uh, mga region na magaganda, mag-ulan, init, ganon. So ito parang hindi na ka, kasi na-apply just because siguro kung i- i-update natin itong slide na ito, parang mayroon tayong influence na ngayon sa tinatawag na climate change, no? Gaya sa atin sa kan, Kabacan, di ba? Dito sa Cotabato talaga, uh, hindi tayo nakaramdam ng tatlong linggong tag-init.
Mhm, palaging umuulan.
Tatlong linggong tag-ulan mayroon. <laughs> Kaya nag-change na po.
<chuckles>
So, Next slide po. O, dito na yung mga pwede nating feed resource classification. So, sa pagkain talaga ng ating hayop, ang, ang classification ay nasa maraming ano, klase. Isa na dito yung grass, pangalawa yung legumes, then yung uh, mga uh, residual or mga concentrate natin. So, unahin natin ang grasses, no? Ang grasses, ito yung tinatawag nating kanin. Sa hayop natin, tawag natin ito, ito yung kanin nila, yung uh, rice nila, no?
Mm.
So, sa atin, na, ang grasses kasi ay meron ng tinatawag na in-improve na at saka yung dating mga uh, grasses natin, yung native ang tawag natin. Yung paragrass na nakikita natin na na nagaya thrive lang sa mga tabing uh, kanal, no? So, mayroon pa rin yon. Mga napier natin na native, no? Eh, hindi pa yung talagang paulit-ulit natin tinatanim, mayroon pa rin yan as native. Kugon, sabi nila, ay kugon, pakain pa ba yan ng hayop? Pwede yan kung wala talagang mapakain na.
Mm-hmm.
Sa native pasture natin, kasali yan. Sa yung guinea grass, yung karamihan na natin, pakain natin sa mga guinea pig natin o mga rabbit natin. Yan man ang common. So ngayon, mayroon na tayong grasses na improve. Yun na yung pakchong napier. So kanina, nag-load kami kanina ng pakchong, around eight tons siguro, ibigay sa uh, tupi, no?
Mm-hmm. Ayun.
Ay, upi, upi pala.
Mm-hmm.
Hindi ko alam, upi ba tupi? Tupi ata yun. South Cotabato man. Tupi, no?
Opo.
Okay. So, mayroon na rin tayong guinea grass na na-improve, yung like mulato, ano, Mombasa, they, they are uh, the same uh, family, no? Then, rosy grass, yung mga yan ang kanatin. Mayroon pa yung isa na eh, pinapabili pa ng mga kanatin doon, nag-grow yung setaria. So, next slide, please.
Mm-hmm. Ano po yung difference, sir, pag uh, native or improved ang pwede na papakain?
Uh, ang karamihan po, basta sinabi natin native, pas- native pasture natin yan, yun yung low quality nutritive value na mababa ang protina nila.
Mm, low quality.
I-compare natin sa improve, ini-improve natin yung nutritive uh, value niya, yung percentage niya.
Mm-hmm.
Kaya kung yung napier natin noon, example natin, pinakamaganda ang napier. Ang napier natin na native noon, makakuha ka lang ng crude protein na seven point five to nine percent kung magandang grow mo.
Mm. Mm.
Ngayon, ang patyong, makakuha ka ng twelve to sixteen ang C P niya.
Ayun. Parang double na yung amount of nutrients.
Uh, mag, magbari lang yan sa fertilization mo. So, nadoble.
Mm-hmm.
Kaya nga, ang gina-recommend namin ngayon, lahat magtanim, yung mga binibigyan natin ng karabaw ngayon sa dispersal, magtanim talaga ng pakchong para masustain yung, yung nutrition ng kanilang karabaw.
Mm-hmm. Yun yung Mm-hmm.
Pero mayroon pa rin tayong tinatawag na consideration, hindi lang patyong ang pwedeng ipakain.
Kumbaga, or patyong lang pinapakain mo araw-araw, hindi rin.
Yun din. Hindi rin.
Dagdagan natin. Mamaya, matata, ma, natin, matalakay natin yon.
Mhm. Sige, elaborate on that, sir. Oo.
Na ikaw ba, pwede ka ba kain ka lang kanin araw-araw?
<chuckles>
Di pwede, di ba?
Hindi naman, oo.
Oh. So, kailangan mayroon tayong uh, yung tinatawag natin na ibang pag uh, ihalo natin.
<chuckles> Variety din silang kinakain. Opo.
So, next slide. Ayan na, yung slide na yan. So, yung mga different na grasses natin, nabanggit natin yung Napier, Guinea grass, uh, Guatemala. Ang Guatemala is the old uh, grass, no? Nandito sa U S M noon. Sa akin, may gigrow ako doon, pero nawala naman. Sana nga yung mga nakakuha, maka, makabigay pa sila sa akin pa. Kasi mahirap kasi na nawawala rin yung mga kilala na nila.
Mm, mga native.
Brisanta, yan ang mga bago, Rosie, yon, Sitaria. Maganda rin yung Sitaria, pero dalawang klase yan. Mayroon yung naga-climb, mayroon naga-pataas, no?
Mhm.
So, signal grass, marami ng signal grass ngayon na mga kan natin. So, Mombasa is uh, parang is uh, the same family. Paragrass, Paspalum, uh, Humidicola, no? As a common. Next po. So, ang second classification natin ay yung tinatawag nating legumes, no? Yung legumes, ang tawag naman natin yan na common sa atin ay ulam. So, kung sa tao, yung kanina grass is uh, uh, kanin, ito naman ay ang ulam. So, ang mga example, nakita nyo sa picture natin yung may mga Facebook uh, kan dyan, uh, Rinsoni, Centrosema, Siratro, ano yan, Pintoy, Stylo. Yung Pintoy, nakikita nyo yung kan, Australian peanut, sabi nila. Sa P C C, kung magpunta kayo, nasa mga gilid-gilid namin yan.
Mhm.
Then yung mga nagmamanok, <laughs> yan ang paborit nila na ipakanyong flower kasi mataas ang ang carotene niya.
Mm.
Na beta carotene.
Minsan nila-landscape din siya na ginagamit.
Yeah, landscaping kan, pero magagamit pa rin natin na as resource na pagkain.
<chuckles> Mm.
Stylo. Na. So, sa kabila naman ay mga legumes tree natin na moringa. Yung moringa, yung baka yung iba, <laughs> yung, yan yung anong tawag yan?
Malunggay.
Malunggay.
<laughs> Nag-hesitate din ako.
Baka <laughs> akala ko yan, kakawati. Oh, yung Madrid de Cacao, no?
<laughs> Mhm.
Indigopera, parang Madrid de Cacao rin yan.
Mm.
Ipil-ipil, common yung ipil-ipil. Anywhere na makita natin sa daanan, mayroon yan.
Mm.
Ano ba yun nasa, kan, nasa baba?
Katuray ata yan, sir.
Ah, katuray. Pwede rin na katuray actually, no?
Opo. Mhm.
So, ang wala dyan is Media Agua, no? Uh, Madrid de Agua. So, Tricantira, no?
Mhm.
Hindi natin na-present pala dyan. So, sa kabilang slide naman po. Next slide po. O, yan, yung mga other kan natin, uh, na-repeat naman rin na uh, Legume Stylo, Colopogonium, yeah, yung uh, kan natin, yung binibig, eh, nilalagay sa kan, sa mga rubberan para makontrol yung weeds. Yan, pwede pa rin yan ipakain as a resource. No, Centrosema. Yung Centrosema kasi, common niya na uh, seeds uh, in form, isabog lang natin sa mga napieran para pag pag kanya sumasabay sa napier, kakatingin, mayroon na doon kanin ang napier, mayroon na siyang ulam na Centrosema.
Mm.
So yan ang palagi naming sinasabi na isabay nyo na lang.
Ayun.
Ano. Then aside sa Madre Cacao na kung mayroon kay Madre Cacao, may uh, Tricantira, isasabay pa rin. Pero sinasabi ko kanina na mayroong halo-halo yan, mayroon tayong percentage rin na hindi pwede rin na pure na na legumes ang ipakain natin.
Mm.
Okay. Next uh, slide please. Ay, kanina, ay, nagkuhan ito. Uh, ang slide na ito ay yung shrub at saka